Okay!
Ayan, di ba?
<laughs> Oo.
Eto na. Ah, bigyan mo yung hulaan natin na ito.
Oo. Okay.
Grabe ito, madugo.
Ito ang ating, oo, ito ang hulaan natin ngayon, ha?
Hulaan. Yes, madugo.
Sino itong aktres na ito na hindi nagustuhan ang acting ng kasama niya sa teleserye na young actor?
Yes. Yes. Correct.
At alam mo ba kung anong ginawa niya?
Ano sabi?
Tinawag niya yung ano, young actor.
Harap-harapan, no?
Oo.
Hi, come here.
At sinabihan niya, ikaw ha, usahin mo yung pag-arte mo ha.
Ganun.
Hindi lang ikaw napuperwisyo. Ang dami mo napuperwisyo ha. Nakailang take ka na. O di ba? Ang taray-taray.
Ang taray.
To think na may ano ha, may kasama ha, may nakakarinig ha.
Alam mo, taray talaga eh. <laughs> Napapahiya, di ba?
Oo, maldita itong actress na to.
Pero, Diyos ko, eh kasi naman friendship, di ba?
Mm. Oh.
Parang ang actress na ba yun, naiintindihan natin. Kasi di ba, kapag ka nagtitake na sila, ay, Kristo, take two, take three, na parang, ops, teka muna.
Oh.
Dapat din kasi kapag ka pumupunta ka sa shooting o sa taping, ready ka.
Ready ka. Pero
Pag-aralan mo yung script mo, di ba?
friendship naman kasi, wag naman sana dun sa harap na maraming tao, pagsabihin mo si young actor.
Correct.
Tuloy na pagsasabihin ka maldita.
Oh, talbog.
Oh. Mm-mm.
Pero 'di ba, dapat sabi niya, eh dapat maayos naman. Uy, alam mo, kasi actually hindi pa naman katagalan sa showbiz itong si young actor, 'di ba?
Mm.
Kaya sabi niya, anak, dapat, anak, sa susunod usahin mo yung pag-arte mo.
Yeah. Mm-mm.
Tapos dapat pag-aralan mo yung script mo. Tapos, opo, ma'am, opo, ganun dapat.
Pero kasi iba talaga ang ano eh, ang, oh, maldita talaga parang, ano, ina, <laughs> sinisermonan niya sa harap ng tao.
Maldita naman talaga to. <laughs> Parang gusto niya sasaksak.
Matapang na agad ang dating niya, di ba?
Oh, yung pa, actually, pagka makikita mo pala niya, parang maano ka na agad eh.
Mm.
Ano ba in English?
Oo. Alam mo, <laughs> ano, <laughs> kaya mo yan.
Ano ka in English? <laughs> Ano ba in English? Yung maano ka sa kanya. <laughs> Basta in English.
Intimidate.
Oo.
Intimidate! Intimidating kasi ang itsura nitong actress na to, BFF.
Pero BFF, lalo na kapag baguhan ka, syempre, matatakot ka naman, di ba?
Oo. Correct.
So, ako naawa ako dun sa young actor, sa totoo lang.
Na parang, dapat intindihin mo na nga lang kasi baguhan, pero nandun ka to give advice, gano'n.
Mm. True. Mm-mm.
Siyempre, baguhan pa, lalo na pagka dumarating kayo sa set, itong actor na to, young actor, parang nahiya nga bumati, di ba?
O, clue, itong actress na ito, marami na siyang natarayan.
Yes.
Oh, yan.
Kilala siyang mataray to the max, di ba?
Mm. Corrected by.
Ganon.
Mm-mm.
So,
Hulaan na po ang ating hulaan yan. <laughs> Mag-comment lang po kayo sa ating comment section.
<laughs> yes. Ang pangalan niya po ay nagsisimula sa letter ng alphabet. Talbog.
Pero meron siyang ano, letter.
<laughs> Letter.
Naku.
Sa pangalan na, sa apelyido.
<laughs> Oo. May letter A siya.
Yes. Ay!
Basta!
Diyos ko sa Kristo!
May letter A siya.
Malapit na!
Yung ba ay nasa first name o sa apelyido?
Oo. Ah.
Hula-hula na mga customers kung sino po ang tinutukoy namin na isang malditang aktres na tinirayan ang baguhang young actor dahil hindi nakakaarte ng tama.
Yes. Correct.